Malaki ang maitutulong ng internet connection dahil malaman namin kung saan ano ang mga nangyayari sa buong mundo. Masayang masaya ako dahil magagamit yan sa mga mga guro dito sa paaralan ng Camul dahil nahihirapan sila. Yung iba, dinadala nila ang kanilang mga trabaho doon sa bahay, magawa ng lesson plan, mga instructional materials. Then, yung mga mag-aaral din, makatutulong din sa kanila na through internet connection, makakuha sila ng kanilang assignment.
Napakahalaga po ng presence ng ating Pangulo kasi nakapag-inspire po sa amin na kahit na nasa malayo kami, napuntahan pa rin na, uh, niya kami. At yung Starlink po at ay napakalaking tulong po talaga sa amin. Lalo na ngayon sa digital age, may mga report kasi na ibibigay, uh, madalian lang yung pagsabit at lalo na sa classroom setting na, natin. Yung mga teachers natin may T V na sila sa classrooms, may mga laptop sila. So kung ano man yung information na gusto nila kukunin sa internet para ma-introduce doon sa mga bata, madaling-madali nila na maibigay po. Sa ating pong Pangulo, salamat po talaga sa, sa tulong na ito at tayo po ay makapag-compete talaga sa world stage po ng ating mga pagtuturo sa ating mga kabataan at nang hindi po mahirapan ang ating mga teachers din. Salamat po talaga sa ating Pangulo po.
Uh, malaking, uh, isang malaking pagkakataon yon, inspirasyon sa amin yan, lalong-lalo na doon sa mga uh, taga-bundok at uh, mga taga-bukid dito sa Zamboanga del Norte kasi hindi lahat ay binibigyan ng pagkakataon, lalo na kung gaano kalayo. May mga guro dito na limang oras ang biyahe, may mga estudyante din, lalo na to, last mile school ito, na oras-oras ang biyahe bago makarating dito. Uh, yung makita namin ang Pangulo kasama ang aming uh, uh, Secretary of Education, si Sec Sonny, ay isang inspirasyon sa amin yan, uh, na pagbutihin pa at suportahan ang five-point agenda ng ating mahal na Pangulo. Ang Bagong Pilipinas, ito yung serbisyo na nararamdaman mula sa itaas hanggang sa kabababaan, yung sa grassroots level. Yun talaga yung uh, uh, pinakamagandang uh, nakita namin na um, yung Nakita namin kung ano yung pagpupursige ng Pangulo na uh, kasama yung, kasi dito sa Region nine, I'm talking about the whole region, meron kami ditong Madrasa Education, marami din kaming I P E D. So ano to, multicultural. And nakikita talaga namin yung uh, paano sinisikap ng, ng pamahalaan sa pamumuno ng ating Pangulong uh, Bongbong Marcos, kasama si Secretary sa, sa, sa Education, kung paano bigyan ng pansin at tuunan yung tunay na sitwasyon sa grassroots level, yung sa kababaan. So lalo pa kaming, para sa amin, um, ang serbisyo nararamdaman hanggang sa kabababaan. Ito na yung pagbibigay ng pagpapahalaga dun sa mga kabataan, dun sa mga bata pa lang. Nakita ko kasi kanina kung paano uh, napaka-sincere nung uh, paglapit ng mga bata kay Presidente. Ramdam na ramdam mo yung energy na napaka, ano, wagas na wagas <laughs> yung pagmamahal niya sa mga bata. So, pag yan naramdaman ng bata, Presidente, niyakap ako, hinawakan ako, lalaki siya na magiging mabuting Pilipino kasi alam niya, ang pinakamataas na pinuno ay binigyan siya ng pagpapahalaga. So sana kahit gaano kadami, we have twenty-eight million Filipino learners. Hindi man mahawakan personal ng presidente yan, sana sa mga programa niya, katulad na ipinakita niya dito sa isa sa pinakamalayo at remote school, madama yan ng bawat mag-aaral at gurong Pilipino. Iyan ang bagong Pilipinas.
Digitally operated na ang pagtuturo sa malayong paaralan na ito sa probinsya ng Zamboanga del Norte. Kaya naman tutok na tutok ang mga mag-aaral sa klase nila. Ito ay dahil sa unang pagkakataon ay meron na silang maayos na internet connection gamit ang Starlink. Dito sa Camul Elementary School sa Tampilisan, Zamboanga del Norte, personal na binisita ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ngayong araw kasama si DepEd Secretary Sonny Angara. Sinalubong sila ng pagtuturo sa klase. Mabilis ang internet connection base sa speed test na ginawa. Masayang naipaabot ng paaralan ang kanilang pasasalamat sa Pangulo. Kaya naman ang mga magulang tuwang-tuwa sa programa ng Pangulo.
Actually, ma'am, malaking tulong talaga to sa mga bata kasi, kasi pag nahirapan silang mag-research, may kinaya- kailangan naman yung connection, di ba?
Sa panahon ngayon, kailangan na may uh, internet connection, lalo na sa mga estudyante, uh, more on research.
Habang si Teacher Carmelita, nakikita rin ang progreso ng mga bata dahil hindi na umano uma-absent at excited na pumapasok araw-araw sa klase dahil sa bagong paraan ng pagtuturo.
Yung mga bata hindi na nag-absent, ma'am, kasi nakita nila yung mga bagay-bagay na talagang makukulay, yung mga Lalo na sa mga pagbabasa. So nakakatulong talaga sa amin. Napapadali yung mga leksyon namin dahil sa Wi-Fi connection na binigay sa atin ng mahal na Pangulo.
Thank you. Maraming salamat sa inyo lahat. At ako ay natutuwa. I'm very happy na uh, nakabitan na natin ang mga school ninyo. Nagkaroon na ng internet at uh, may connection na kayo. Tapos uh, may, uh, kahit na um, malayo yung iba sa inyo, lalo na dito, last mile ito eh. Yung mga, mga eskwela ito, eh, mabuti yan. So, congratulations sa inyo lahat. Pagbutihan ninyo yung pag-aaral ninyo. Ito'y makakatulong para maging mas madali. Okay.
Aabot sa higit two hundred ang mga mag-aaral at sampung guro mayroon sa Camul Elementary School.